Hello po mga kabarya, ito po tayo mga kabarya, no? Nagbabalik sa ating channel mga kabarya. So mayroon itong barya sa harap natin ay isang piraso mga kabarya. Yan po ay ating kilatisin at alamin. So kayo po ay pumapasok sa ating channel, no? Ay ugaliin nyo mag-subscribe at mag-like, i-share nyo na rin sa mga friends nyo mga kabarya. So ayan mga kabarya, yan ganyang barya ay binibili natin mga kabarya. So bumibili po tayo mga ganyang barya mga kabarya. So sa mga nakakaalam sa ating channel, dati pa ay alam na nila. Pero kung ikaw ay bago pa lang na sa ating channel, so tumutok po kayo at ugaliin mong mag-subscribe para palagi kang updated sa ating videos, dahil yung barya natin pinapakita ay ating po niyang binibili, no? So yan mga kabarya, na baka may hawak ka sa barya na mga yan, ay mayroon ka ng source o idea sa mga barya na mga old coins mga kabarya, dahil yan po ay ating binibili, no? So yan po mga kabarya, no? So ngayon umpisa na natin mga kabarya, no? So sa barya na ating bilibilihin mga kabarya, no? So yan po ay Jose Rizal po mga kabarya, baka mayroon kayong mga ganito. So yan mga kabarya, no? Ang likod mga kabarya. Ayan, so 1972 at 1974 po itong barya na ito. So dalawang year lang po ito mga kabarya, no? So 1972 at 1974. So ayan mga kabarya, baka kayo ay wala kayong ideya o source sa inyong mga collection na old coins, no? So yan, ibigay niyo sa akin mga kabarya. So comment sa comment section, yan po ay palitan natin sa mataas na halaga mga kabarya. Kaya yan po ay palitan natin sa mataas na halaga sa value ng ating 1 piso 1972 mga kabarya. So ayan, sa mga baguhan lang, no? So dito po kayo, kailangan nyo mag-subscribe at i-like nyo, share sa mga friends nyo mga kabarya para kayo po ay updated sa ating videos, no, na bagong ina-upload. Dahil kapag mahuli ka na sa ating pag-upload, mahuli ka na hindi ka nakasubscribe, ibig sabihin nakabili na po ako noon mga kabarya. So ayan po, no, so, 1972 at 1974. So papalitan po natin sa mas mataas na halaga ang ating barya na old coins. So sa sinong may hawak ay maswerte kung mayroon kang hawak. So ayan, sa mga baguhan sa ating channel, so ugaliin lang yung mag-subscribe para palagi kayong updated sa ating videos, dahil yung ating barya nga pinapakita, ayan po ay ating papalitan ng mas mataas na halaga mga kabarya. So ayan po ang ating barya na 1 piso. So palakihin lang natin mga kabarya yung ating 1 piso. So yan po mga kabarya, no? So yan, so ang ating barya na 1 piso, no? So ito ay 1972 1972 at 1974 lamang. Wala po ito yung 1973. 1972 at 1974, no? So 2 years lang po itong ating barya ginagawa, no, mga kabarya. So yan mga kabarya. So sa ating barya, no, na pagpalitan natin sa mas mataas na halaga kung mayroon kayo. So ayun mga kabarya, sa ating barya, baka mayroon kayo, mag-subscribe ka lang at mag-comment sa comment section. So yan mga kabarya. So kung mayroon kayo, comment lang at mag-like, i-share nyo at mag-subscribe ka para palaging updated sa bago itong ina-upload sa barya na ating binibili, no. So ayan mga kabarya, thank you for watching. Happy happy magandang araw, no. So happy day mga kabarya sa next videos mga kabarya, no. Mag-subscribe ka lang para ma-update ka sa ating bagong upload na videos. Kailangan mong mag-subscribe para ikaw ay malaging mapanood ang ating bagong upload na video. So dito na mga kabarya, no. Thank you sa pagpanood at pag-comment mga kabarya.